Yo, what's up mga kabay? So ngayong araw mga kabay, uh, i-share ko sa inyo yung ano, yung alaga naming uh, pato tsaka yung aso. Uh, yung aso namin kinutuhan niya gamit yung ano niya, yung tuka niya. Ito, oh. Matutuwa ka talaga dahil nagkakasundo yung aso saka yung pato, tingnan niyo. Ito siya mga kabay, ayan oh. Ayan oh. Ayan. Kukutuhan niya yan. Ayan, ayan, ayan oh, di ba? <laughs> Kinukutuhan niya. Ang galing. Ang galing. Ayan, oh. Kasi karamihan mga kabay, pag ang aso at saka pato, pag kinukulit sila na ano, ah, nagagalit yung aso. Pero silang <laughs> dalawa nagkakasundo. Oh, di ba? Nagkakasundo silang dalawa, eh, kinukutuhan niya. Yan, oh. Oh, di ba? Kinukutuhan niya habang natutulog yung aso. Kukutuhan pa niya, ayan oh. Di ba? Nakakatuwa oh. Ayan oh. Wala nang ano, wala nang kuto yan eh. Oh, mm. Ayan na. Oh. <laughs> Nasaktan siya. <laughs> Nasaktan. Yan. Habang kinukutuhan yung aso mga kabay, nakakatulog yung aso. Oh, ayan na. Hmm, di ba? <laughs> Ang galing ng aso. Ang galing, <laughs> ang galing ng pato. Ganyan na sila mga kabay. Ganyan sila araw-araw, ganyan yan sila. Habang natutulog yung aso, kinukutuhan naman, kinukutuhan naman ng pato yung aso. Di ba? <laughs>